Ayan mga sis, ngayon alam niyo na <laughs> naman kung ba't nandito ako sa bodega, di ba? May unbox ulit tayong parcel. Third order. Alam niyo, nainis na ako sa sarili ko kasi nawiwili na naman ako mag-order via online. Pero kasi ang gaganda kasi ng mga reviews nila mga sis. Ito, in-order ko. Papakita ko <laughs> sa inyo yung laman. Yari na naman ako kay Lolo Hari niyo. Pero mura lang siya ha. Hindi siya masyadong mahal. Nasa 300 plus lang siguro to. Tapos, free shipping fee na and with discount na din. Open lang natin ha. Ayun, so wag nyo na pansinin yung mga stock sa likod ko mga sis. Kasi nasa bodega tayo. Busy pa sila, Lunes ngayon, sobrang daming order. Kaya busy pa sila, marami pa silang ginagawa. Anong oras na, hapon na, mag-uwian na. So, this is it mga sis, yung parcel natin. Oh my gosh! I love this. Sobrang ganda. Sis, mga sis, oh. Yes, boots po siya. Mga sis, grabe, hindi ako magsisising in-order ko to. Sobrang ganda ng material. High boots. Yung mga gusto ng mga pang-fashion, ayan, yung mga gustong pang aura-aura. Perfect na to. And the zipper siya sa likod si mga sis. Sobrang ganda nito. Wait lang. Isusukat ko lang. Maganda naman siya, hindi naman siya masyadong sira. Tatlong kulay available nito. Alam nyo, mag-order kayo, i-check nyo to sa ano, online account. Ayan, online shop nila. Sobrang ganda. Wait, sukat ko lang ha. Ayan, tinatry on ko na siya mga sis. Oh my gosh. Oh my gosh, mga sis. Wait lang. Napapasmile ako. Mga sis. Ang bongga nito. Look! Diba? So perfect. Ang pretty. Apak! Mga sis, sino ka dyan? Ang ganda. Size 40 again. Uy, very comfy nito mga sis. Sobrang comfortable niya sa paa. Uy, ang ganda nito mga sis. Promise. May tao, wait lang. <laughs> Ang ganda niya. Ayan, oh, hindi ko pa nga siya nasasara eh.
Sobrang pretty. Ay, naku. Oh, happy na naman ang sisi nyo, ang lola nyo. Yari na naman tayo <laughs> kay Lolo Hari nyo nito. Hindi niya alam na may in-order akong ganito. Tatago ko na lang siya sa bahay. Hindi naman kami sabay uwi. Uy, pero sobrang ganda. As in, promise. Sobrang ganda nito. So, what are you waiting for? Hindi naman kayo nag-order. Pinapakita ko lang sa inyo. Diba? Okay.